Di ba?
Ah, sa anak niya?
Sino naman ngayon?
Siya mismo yung katawan niya.
Ah, yung katawan niya.
Huwag matigas ulo para hindi ka mapalo.
Oh, biglang ang hinila. Alam saan yung direksyon ng anak.
Alam nung duwende na kung nasaan siya.
Ano po naman yung ipapatingin niyo po?
Ano po eh, bumalik naman ako sa doktor.
Ano po yung sabi niyo?
Pwede.
Ano po, yung sa ano po, UTI po. Tapos may posible daw na kidney stone.
Sige po, pikit po.
Sakit doktor niya.
Sakit po. Ayan po. Wala po. Boom! Sakit po.
Konti lang.
Pikit lang po ha. Po! Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa espiritu ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Paktum, pigabit, pigatum. Pasok! Boom!
Ah! Oh!
Oh, alisin mo na yan! Alisin mo na yan! Sige, mula ulo, mula ulo, pababa! Titigilan mo to, ha? Titigilan mo to, ha?
Oh!
Sige, sige, mula ulo, mula ulo, pababa!
Tapang.
Boom!
Sino ka?
Sino ka?
Hindi ko din alam.
Malapit ka lang sa kanila?
Ah!
Kapit bahay!
Hindi. Lahat na lang!
Bakit nakikinabang ka naman ah?
Lahat na lang, pati tiwala nila na sa kanya.
Sige po, tanungin niyo po.
Marami na kayong utang, tapos ginaganyan niyo pa.
Ikinabang.
Titigilan mo!
Matara yan eh.
Tanungin niyo pa po.
Pahirapan nyo. Sige, kausapin nyo.
Nakinabang ka tapos ginagawa mo pa siya ng ganyan.
Ay, ayaw mo?
Tapang mo.
Hindi ako titigil hanggat di siya bumabagsak.
Ayun.
Sige, alisin mo lahat yan.
Pahirapan niyo siya.
Sige, sige, mula ulo.
Sino? Si Pahilot, lumapit kayo.
Ay, pati si Maya, ginagawa niya.
Oo, lahat daw kayo.
Eh, Chang, hawak ka Chang kasi inano ka rin Chang.
Ako ba? Oh!
Hawak ka rin.
Na! Masakit na! Saglit lang!
Hindi.
Diba, lahat,
Masakit yung ginagawa mo sa kanila.
Kaya lumayas ka na sa amin.
Si Maya mo na ta.
Pahilot na kayo.
Lahat yan na, alisin mo ha.
Oh!
Ano yan?
Ah!
Hawak ka so. Ano ka so.
Sige, magpahilot
Ito din, So,
Yan.
Oh, alam niya kung saan niya nilagay eh.
Ito, naging madamot na sa amin.
Oh, madamot. Binibigyan na nga, madamot pa.
Pag sweldo mo, Jollibee.
Ay, o ba yan? Ano naman yan?
Kasi na-stop yung pa-Jollibee mo, so kaya yan, ginawan ka.
Lagi naman tinutulungan.
Ah, madamot pala.
Alam niya kung saan niya nilagay.
Sumbong lang sa amin yung ito.
Alam niya po kung saan niya nilagay yung mga ano. Alam niya saan niya nilagay.
Kung nagsumbong lang to sa amin,
Yun. Tinatanggal niya po. Tinatanggal niya.
patay na yan eh.
Oh, tinatanggal
Ay, oo. Alam niya kung saan nilalagay niya yung
Alam niya.
Oo. Oh, sa likod. Sinaksak niya sa likod eh.
Kandilang itim ang ginagamit.
Mayas ka na sa amin.
Sinaksak niya sa likod yung batang niya eh.
Hindi.
Oo.
Alam ko yung kinakain siya ng
May iba pa yung pinapakain ng ipis. Tapos yung kuya niya, binuhusan na ini tubig.
Ay, siyang pakainin ng ipis. Pala.
Ay na.
Sila! Sige lahat, alisin mo lahat, alisin mo.
Parang bilang itong ginamit.
Ang tindi kay Jara talaga, ano, ano, lakas ng ano.
Sa kanya.
Ay, sorry.
Wala na. Wala na.
Wala na.
Oo, wala na.
Wala na po kayo tatanong? Wala na po kayo tatanong? O, ibabalik ko sa'yo yan ha.
Hindi, alam ko na eh.
Po! Po!
Lupay-pay.
Po!
Ilang beses mo.
Te.
Baka babagsak.
Kumain ba kayo? Di ba lagi sakit puso mo?
Ang galing mo naman, anak.
Ha?
Ang galing mo.
Bruha.
Alam mo yung mga sinabi mo?
Shout out sa Team God's at kay Papa dito sa biyahe. Ingat kayo dyan palagi pa.
Kandila daw, ano niya.